Ang alitan nina Kian Egan at Brian McFadden, at ang pagbabago sa Westlife matapos ang pag-alis ni Brian. Isa sa mga kilalang isyu na kinaharap ng Westlife ay ang alitan sa pagitan ni Kian Egan at ng dating kasapi ng banda na si Brian McFadden. Umalis si Brian sa grupo noong 2004 upang bigyang prioridad ang kanyang pamilya at solo na karera. Gayunpaman, ang kanyang pag-alis ay hindi natanggap ng lahat ng miyembro ng banda ng maayos, partikular na ni Kian Egan, na tahasang nagpahayag ng kanyang sama ng loob sa desisyon ni Brian. Sa ilang panayam, binanggit ni Kian na ang biglaang pag-alis ni Brian ay tila isang pagtalikod sa grupo. Ayon kay Kian, iniwan sila ni Brian sa gitna ng kanilang kasikatan, at kinailangan nilang harapin ang malaking pagbabago na walang sapat na oras upang maghanda. Bukod dito, tila nadama ni Kian na ang desisyon ni Brian ay hindi makatarungan, lalo na't maraming tao ang umaasa sa Westlife bilang isang grupo. Matapos umalis ni Brian, naging hamon para sa Westlife na manatiling matatag bilang isang quartet. Apektado hindi lamang ang kanilang personal na dinamika kundi pati na rin ang kanilang musikal na direksyon. Si Kian, na kilalang emosyonal at maalab pagdating sa kanyang dedikasyon sa banda, ay naging isa sa mga pangunahing boses na nagtulak sa grupo upang patuloy na magtagumpay. Sa kabila ng kawalan ni Brian, nakapag-adapt ang Westlife, ngunit ang mga tensyon mula sa alitan nina Kian at Brian ay nanatili sa limelight ng publiko sa loob ng ilang taon. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Sa kabilang banda, hindi rin naiwasan ni Brian na magbigay ng pahayag ukol sa issue. Bagamat aminado siyang hindi perpekto ang kanyang desisyon, ipinaabot niya na ito ay personal at para sa kapakanan ng kanyang pamilya. Subalit, ang hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila ni Kian ay nagtagal, at ilang beses silang nagpalitan ng pahayag sa media na nagbigay ng impresyon ng mas malalim na hidwaan. Sa mga sumunod na taon, ang Westlife ay nakaranas ng malaking pagbabago sa kanilang musika at imahe.
Ang kanilang pagiging quartet ay nagbigay daan sa mas matured na tunog at mas personal na tema ng kanta. Bagamat naging matagumpay pa rin ang banda, hindi maikakaila na ang pagkawala ni Brian ay nag-iwan ng bakas sa kasaysayan ng Westlife. Sa kasalukuyan, tila naayos na ang relasyon nina Kian at Brian. Sa kabila ng kanilang nakaraan, nagkaroon sila ng mga pagkakataon na makapag-usap at maghilom ang sugat ng nakaraan. Ang kanilang kwento ay isang patunay na kahit gaano kalalim ang alitan, posible pa rin ang pagkakasundo at respeto sa isa't isa. Kamakailan, na-invite si Brian sa podcast ni Nikki. At sa wakas, sa kauna-unahang pagkakataon since na ay napag-usapan nila ang tungkol sa Westlife.
2004
Sabi ni Brian ay handa na siyang makita at makasama muli ang iba pang miyembro sa isang podcast. Pero malay natin, masundan ito ng reunion concert na tiyak na tatangkilikan ng madla. Nasisiguro ko na madaming music producers ang aalok sa banda ng malaking salapi para sa isang concert. Nasa Westlife ang desisyon, pero syempre, hintayin din nating gumaling ng todo si Mark. Maraming salamat sa panunood. Huwag mo sanang kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Hanggang sa muli.